Ayan, oh. <laughs> Laki. <laughs> Siguro sa forty kilos yan.
Ah, yeah. Grabe na to dito. Tanda na to.
Hey, what's up mga kwanggol, no? Ah, area tayo ngayon, nakatali na tayo sa light boat. Ayan yung light boat natin. Uh, area natin. Ito talaga yung trabaho namin gabi mga kwanggol. Ayan. Ayan. Yung silong ng mga kwanggol. Ayan yung silong na mga light boat natin, yung tamban mga kwanggol, daming tamban. Kapal na tamban. Ayan. Alunan mga tamban. So, ito yung kasama natin sa gabi na to mga kwanggol. Si Nonoy. Siya yung magiging alalay natin ngayon hanggang alas dose. Maya pagkatapos alas dose, si Louie naman. Hi Noy! Okay ka lang? Parang nahiya ka sa kamera. Saya mga tamban mga kwanggol. Oh. Ito yung areahan natin ngayon. Oo, unang area to mga kwanggol. Baka sa magdamag ito, makakaapat tayo. So ito yung trabaho natin gabi-gabi mga kwanggol. Yung trabaho namin mga pangisda. Ito yung trabaho. Magpapaarya.
Oo. Tumulo-tumulo kanina. Tumulo-tulo mga kanina ng papunto. Oo, problema, problema na.
Tatlo lima.
Oo, tatlo lima.
Meron kang huli niya.
Wala gyapon.
So ayan mga kuwanggol, oh, nakulong na natin. Ah, uh, padjaki, padjaki na yun. So, ayan si Nono yung alalay ko ngayon. Oh, para. Ayan, nakulong na natin. Andun yung lambat. Hindi makita. Tuloy-tuloy lang, bira.
Tuloy-tuloy lang ba?
Yun, daming tamban, namula. Namula ang tamban. So, ayan yung lambat natin mga kuwanggol. Oh. Ayun, pataw. Uh, paikot yan, nasa loob tayo. Ayan. Doon. Yan. Doon yan, paikot doon. So, inangat na natin yung mata ng sonar kasi lalabas tayo mamaya-maya. Pa sumabit sa pataw. Sabit sa lambat. Ayan yung isda mga kuwanggol. Ayan. So, ayun yung kanser natin mga kuwanggol. Yung pangulong. Ayan yung mga silong natin, tamban, no? Karamihan tamban, pero may halong galunggong yan. Lamang lang talaga tamban. Dilim kami, eh. Yan si Nonoy. Hi, Noy! Uh, uh. <laughs> Jackie pa, Jack. Para. Okay, meron ilaw. So, ayan mga kuwanggol, oh. Ayan yung sa loob ng lambat.
So,
Ayan isda sa loob ng lambat. Yan, pula na yan.
Sige, bilahin na kanan sa panay sobre.
Kaya bante, bante. Bante. Eh, ito mga kuwanggol, hanapan natin ng spot yung night boat.
ah,
Kailangan natin. Nag-vlog ako, Noy. Sig sagot yan. Kaya siguraduhin natin walang bahura. Kasi sumabit yung lambat natin. Para, para. Eh, ito bahura. Oh. Pero di naabutin yan.
Yan, ah, pasok na niya.
Yan mga kuwanggol, oh. Huli kagabi ng kawil, oh. Kalaki. Sugat-sugat yung kamay ang nagbira nito kagabi. Nahuli sa kawil, oh. Ikaw ba nagbira nito, Noy? Ha?
Yan, yan.
Ah, hindi pala ikaw ang hero nito? Yan, tamban pa rin. So, yan yung pang-apat na area natin mga kuwanggol. Son! Ha?
Huli, kawil.
fifty kilos!
Kawil.
Ha? Doon sa kay Pinoy? Natali kami? Angatin mo ron, eh. Kaya mo angatin? Kaya mo angatin? Okay? <laughs> Hindi kaya. Hindi sa tamban. Uy, kasabaan ka ni Nonoy. Boss, pinagalitan ka ni Nonoy. Tanggap mo yan, pinagalitan ka? Ha? <laughs> Ay, yung huli namin, mga tamban. Ilang linggo na to, tamban na halos huli namin. Hindi kasi kami makalayo kasi tapos kami sa career pag lumayo. Walang yelo. Delay yung yelo sa Maynila. Pag ganito season kasi hirap sa yelo. Kaya tiis kami ngayon sa tamban. Tilap! Tilap! Asinsado na tilap pa!
Ano? Doon sa... Oh. Naglawit ba kayo? Laki no? Na, halos fifty kilos siguro yan. Kayo mga hagibis. Yan yung pagod na pagod talaga sa, sa fishing. Kasi sila yung nagtatrabaho talaga sa isda. Kami yung nanguhuli, sila naman yung nagtatrabaho niyan. Sila nagpapala, nagbanyera. Yan. Sarya sa budiga. Dan abutin yan sila maghapon, trabaho. Umpisa gabi, maghapon. Wala pang mga tulog. Parang pure tamban na, walang halo-halo yata ang galunggong ah. Sana umaabot ng ano, mga four mahigit para makalibo rin man tayo. Yung area namin kanina, tatlong area mga kapanggol, five hundred eighty-seven lahat. Ngayon ito panghuli, medyo marami-rami ito. So, umabot to ng four hundred mahigit. Kaya isang libo naman tayo ngayong gabi na to. Dami ah! Yan oh, oh. <laughs> Si William sa spot nila. Kata nakatali kami kagabi. Di mo mangat yan. fifty kilos.
Di ba kayo naglawit ng kawil kagabi? Ayan, oh. <laughs> Laki. <laughs> Siguro sa forty kilos yan.
Ah, yeah. Grabe na to dito. Tanda na to.
Oh, kalami sa Bisugo ba? Padala niyo Manila yan? Ilang ilang araw huli yan, Doy? Ha? Kaya ilang araw huli ba? Apat na araw na kuan? Rapuro ah, walang halo.
singkwenta daw. Basta pambubuhat niya, dalawang daliri lang.
Di ano, eight hundred bilhin ko. Daingin ko. <laughs>
Basta bubuhatin mo, pupunta ng inyo. Gamit buha nga. Kahit buha nga.
Na, naulaw na siya mo kamang kay kikasabaan kaniya. <laughs>
Talaga pumayat.
Huling salok. Huli na lang. Natagalan pa. Huli na lang pala yun. three hundred. Oh, mayroon pa. Sama na mukha, no? Sama na mukha. Titig na yan. <laughs> Para si ano, si Mamot. No? Kulay lang na kulay yung buhok.
Boss, go boss. Ano boss? Ha? Patong? Patong?
Meron pa pala. Huli salok. Ayun, mayroon pa. Kala ko, huli na yung kanina.
Wala na. Last na talaga. So, yun yung huling area natin mga kawaggol. Mga apat na area tayo yung gabi na to. Yan, di sa trangkal na kami mga kawaggol. Lipat na naman kami ng fishing ground. Iniwasan na namin yung tamban. Hanap kami ng tamban. Kasi walang magandang presyo yung tamban. So, takbo na naman kami. Maghapon, takbuhan naman to mga kawaggol.